Good morning, mga kabinoy Kid. Ako si Sabino at my nickname is Binoy. Ang taga-bukid ko. Welcome to Binoykid TV. Eh, ito yung asawa ko, mga kabinoy Kid. Masipag magtrabaho at saka masipag din siya magluto. Yan yung pinaka gustong gusto ko sa lahat kasi mahal na mahal niya rin ako, niya naalagaan, and at the same time, caring siya, mga kabinoy Kid. Yan. Luluto kami ng nokos. So, sa English, ano sa English? Love, pugita? <laughs> Shrimp. Yan. Marap ka dito, love, oy. Love. Marap ka, love. Ayun, ang gandang-ganda ng asawa ko, no? Binibining Pilipina talaga yan. Walang halong kemikal. Pure Pinoy. Yan, mga kabukid, Binoy Kid. Niluluto na niya yung aming pang lunch na ulam. Yan yung pinakamagaling. Patis. Okay. Wait a minute. Pag-utusan ako ng kumuha ng patis, mga kabinoy Kid. Yan, yung pinakamagaling. Ito lang. Ito na yung order mo. Yan. Sakto na na? Tama lang yan? Or kulang? Ito yung mga ingredients. Love. Ito yung Magic Sarap. Magic Sarap na mamamagic ka talaga sa sarap kapag may Magic Sarap.
Sa kabuok lang ito dito sa kabuok.
Hmm?
Sa kabuok.
Haman ron.
Na diha sa
Ah, napag-utusan na naman ako, guys. Yo, pinakamagaling. Kasi mapagmahal din ako na husband eh. Handa rin tayong, ito yung saging, guys, oh. Pasarap ng saging dito, guys. Ito, love, oh. Mama magic ka talaga sa sarap. Pag may Magic Sarap. Yung asawa ko, hinahalo na yung ingredients sa niluluto niya.
Sarap ni.
Yeah, ikaw nagsabi. <laughs> Yun yung pinakamagaling. <laughs> Yun yung pinakamagaling, mga Kapinoy Kid. Yan yung asawa ko, mga Kapinoy Kid. Mapagmahal, mapag-alaga, at higit sa lahat.
Sa man to ko? Bombay.
Sibuyas Bombay, okay. Wait a minute, mga Kabinoy Kid. May kulang pala.
Nap. Yung video ko eh.
Oh!
Ikaw na. Yan. Yan, yung asawa ko. Pinagpawisan. Punasan muna natin. Ah, come on, man. You're gonna be kidding me. <laughs> Yung asawa ko, mga kabinaykid. Ha? Para siyang si Judy Ann Santos, no? Mga kabukid. Yung asawa ni Ryan Agoncillo. <laughs> Saging, mga kabukid. Hinog na.
May tubig dyan.
Hmm?
Hugasan.
Hugasan. Ito yung mga tanim namin dito, mga kabinoykid. Mga halaman. Pangpawala ng stress. Tanji! Tanji! Yung aso namin, mga kabinoykid. Para ng baboy yung laki. Si Tanji. Philodendron, Green Cardinal, Black Majesty, at saka Tricolor. Ay, may mga aglonema din tayo. At saka Giant Foliage Anthurium. At saka may zebra. Alocasia zebriana. Welcome plant. Malaki din tayong rainforest. Tanim. Yan yung pinakamagaling, mga kabinoykid. Balik tayo sa main character, mga kabinoykid. Ito yung aking asawa. Malapit na maluto, love. Oh, come on, man. Tilawan ko daw. Ano ba yung Tagalog sa tilawan? Tikman.
Tikman mo.
Tikman ko to, love. Okay. Sarap talaga kapag asawa yung luluto, mga kabinoykid. Yan yung pinakamagaling. Tara, love. Sarap. Yan, mga kabinoykid, oh. Sarap talaga kapag asawa yung luluto, no? Right. Here we go. Kakain na tayo. Ito na to, love. At dyan lang nagtatapos yung ating video, mga kabinoykid. At sana mahalin din kayo ng mga asawa nyo. Huwag nyo ring awayin yung mga asawa nyo kasi yan yung kaagapan nyo sa buhay. At maraming salamat, mga kabinoykid. Hanggang sa muli. Bye-bye.